Sinuri ko ng mabuti kung gaano nalalapit nga ang laro nitong si Kevin Quiambao sa mga N B A player dahil na rin sa high standard na performance na ginagawa nito sa Strong Group P H ay talaga nga naman na malaki ang posibilidad na mapansin talaga ang laro nitong si Kevin Quiambao International League at yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking YouTube channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Kung pagbabasihan nga natin ang height nitong si Kevin Quiambao ay siguradong pasok na pasok ito sa standard height para sa N B A League dahil maraming star player ng N B A na maaaring maka-height tulad ng height nitong si Kevin Quiambao na six seven. Tulad na lang nitong si Kawhi Leonard na may six seven height, LaMelo Ball, Andrew Wiggins at Jimmy Butler. At yan yung mga standard height ng mga N B A player. At para sa akin ay sapat ang height nitong si Kevin Quiambao para sumabay sa mga N B A players. Malaki ang tsansa ng player na ito na makapasok sa mga kilalang liga international dahil sa pagiging flexible na abilidad ng player na ito. Kaya naman di malabo na hindi mapansin ito ng mga malalaking liga. At napag-usapan nga rin dito ang liga sa Dubai na maaari nga raw kumuha bilang import dito kay Kevin Quiambao matapos nga na makakitaan ng husay ito sa ginanap ngayon na thirty-third Dubai International Game. At talaga nga naman na nagbigay interes sa player na si Quiambao ang national team ng U A E, and no doubt na mapansin talaga ang laro nitong si Kevin Quiambao sa U A E dahil simula sa first game ng S G A ay hindi bumababa sa twenty points per game ang ginagawa nito at magandang average point and stats ang binigay nito para sa Strong Group P H natin. Kaya naman talagang handang magpakawala ng malaking pera para lang makuha ang import itong si Kevin Quiambao ng U A E at talaga nga naman na nagpapakita at desperado na ang ibang lahi sa ating pride na si Kevin Quiambao. At hindi lang yan dahil nga bukod dyan ay may bagong balita tungkol nga sa isang team ng N B A League na nagbigay imbitasyon dito kay Kevin Quiambao para maglaro sa N B A Summer League. At dyan nga pumasok ang ating main topic kung gaano kalaki ang tsansa ni Kevin Quiambao na makapasok sa N B A League dahil marami na rin tayong mga pride na nabigo makapasok sa liga na ito tulad na lang nila Kobe Paras at itong si Kai Sotto. Kung susuriin nga natin at hindi naman sa pagkukumpara ng laro nitong si Kevin Quiambao sa mga nauuna nating Filipino pride na sumubok dito at talaga nga naman na nabigo sa liga ng N B A, ay talaga nga naman na napakalaki ng pagkakaiba ng laro nitong si Kevin Quiambao sa loob ng court, lalo na sa pagiging flexible player nito sa kahit anong role na ibinibigay sa kanya ay talaga nga naman na mabilis nitong naa-adapt ang laro na binibigay sa kanya ng mga coaches niya. At sa pagiging athleticism nito ay talaga nga naman na sobrang laking advantage nito bilang isang player sa loob ng court at matinding shooting skill nito sa perimeter to three point shooting ay talaga nga naman na maaasahan itong si Kevin Quiambao. Kaya naman masasabing complete package na ang player na ito at talagang masasabi nating malaki ang tsansa na makapasok ito sa mga malalaking liga international. At di lang natin inaasahan na biglaang magsashine ang pangalan nitong si Kevin Quiambao sa pinakamalaking liga ng N B A League dahil halimaw and wild performance ang ginagawa nito para sa Strong Group P H na ginaganap sa thirty-third Dubai, at talaga nga naman na nakikipagsabayan ang ating team na ito sa iba't ibang mga bansa na lumalaban dito. At lahat ng nangyayari na yan para dito kay Kevin Quiambao ay talaga nga naman daw na deserve niya at maimbitahan pa para subukan ang kanyang kayang gawin International League, at kung kaya nga kaya nito makipagsabayan sa mga N B A player na naglalaro sa liga na ito. Una pa lang ay talaga nga naman na in-expect na natin na talagang mapapansin ang husay nitong si Kevin Quiambao sa loob ng court dahil sa kakaibang abilidad nito bilang isang player na talagang naiiba sa normal lamang na player. Kaya naman malaki ang posibilidad na hindi lamang sa national team natin makapaglaro itong si Kevin Quiambao dahil ngayon pa lang ay sunod-sunod na opportunity ang pumapasok sa player na si Kevin Quiambao at maraming nagpapakita ng interes sa iba't ibang liga international. At hindi lang yan dahil ang isa sa pinakamalaking liga sa mundo, ang N B A, ay talagang nakapansin sa halimaw na performance ng ating kababayan na si Kevin Quiambao.
The start with guys uh, express how heartfelt is they are what a good team and
And waiting na lang tayo sa kanyang next step after ng laban sa Strong Group P H. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking video at sa aking channel at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ng buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.